Turuan mo akong maglingkod sa iyo, na magbigay ng ayon sa nararapat, na walang hinihintay mula sa'yo.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, tinatanaw namin utang na loob ang banal na pakikinabang at iniluluhod namin ang Espiritu Santo ay mag-umapaw sa kalooban namin kanyang tinitigi ng iyong kadakilaan upang ang iyong kagandahang loob ay manatili sa amin palagian. Sa pamamagitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan.
Amen.
Magsiupo po ang lahat at
Prayer of blessing for our faithful departed. All-powerful God, whose mercy is never withheld from those who call upon you in hope, look kindly on your servants who departed this life, confessing your name, and number them among your saints forevermore. We ask this through Christ our Lord.
Amen.
Eternal rest grant unto them, O Lord.
And let perpetual light shine upon
May they all rest in peace.
Amen.
May the souls of all the faithful departed through the mercy of God rest in peace.
Amen.
Pasensya na po, medyo nahirapan sa paglakad ko. Na-slide kasi ako kahapon sa hagdanan namin mga 4 or 5 steps. Kaya masakit po yung kaliwang bahagi. Para din ako meron natin ngayon. So, mamaya magpa-check up na po ako sa doktor. Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Magsiupo kayo habang igagawad ang pagpapala.
Ilayo nawa kayo sa lahat ng makapipinsala at pagpalain nawa kayo ng bawat mabuti at ganap na kaloob ng Diyos ngayon at magpasawalang hanggan.
Amen.
Pamalagiin nawa niyang mananahan ang kanyang salita sa inyong kalooban at puspusin niya nawa niya kayo ng kaligayahang walang hanggan.
Amen.
Patnubayan nawa kayo ng Diyos sa pagtahak sa kanyang landas upang lagi ninyong mabatid kung ano ang tama at nararapat samantalang kayo ay naglalakbay patungo sa kalangitan na kanyang pamana magpa sa walang hanggan.
Amen.
At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, ang Ama, ang Anak, at ang Espiritu Santo.
Amen.
Naialay na ang misa, maging taglay ang pag-ibig ng Diyos upang ang Panginoon ay mahalin at paglingkuran sa inyong kapwa.
Salamat sa Diyos.
Ay, oo nga.
Father,
Sige po.
Dalangin mo po kami.